Ating pong balikan ang pinakahuling sitwasyon sa unang araw ng hulihan ng mga jeepney na hindi umanib sa kooperatiba matapos hindi nakapag-consolidate sa ilalim ng PUV Modernization Program. Si Benji Dorango sa detalye live. Benji?
Audrey, good morning. Normal pa rin ang pasada ng mga jeepney dito sa Elliptical Road, Quezon City. Makikita nyo dito sa kalikuran na tuloy-tuloy ang sakay ng mga pasahero sa mga jeepney. Yan yung mga biyaheng pa-QC, Manila, Rizal, Bulacan. Ngayong araw yan, sa huling araw ng leeway ng LTFRB para sa kanilang o para sila ay makapag-consolidate. Sa mga nakausap natin tsuper kanina, lahat sila ay malakas ang loob na bumiyahe bukas dahil consolidated na sila at may mga dokumento silang maipapakita. Subukan natin mag-interview ng tsuper. Alamin natin kung siya ba ay consolidated. Magandang umaga, sir. Live tayo ngayon sa PTV4. Tatanungin ko lang sana kung consolidated na po ba itong jeepney na minamaneho ninyo.
Ano po, sa kooperatiba.
May kooperatiba na?
Ito po.
Okay, good. So bukas ay, kasi bukas ang unang araw ng hulihan. So bibiyahe ka bukas.
Biyahe po. Naka-co-op po to. Naka-co-op.
Alright, maraming salamat. Anong pangalan mo, sir?
Bernardo.
Bernardo. Bernardo?
Serna.
Okay, maraming salamat, Kuya Bernardo, ha. Yan po si Kuya Bernardo. Ang biyahe niya ay patungo ng Tandang Sora, Quezon City. Paikot yan dito sa Elliptical Road. At samantala may mga impormasyon tayong nakalap, no? Sa isang text message, nakuha natin ang impormasyon na isang rally ang isasagawa sa harap ng LTO dyan sa may East Avenue, Quezon City. Ang rally ay gagawin ng isang grupo ng mga jeepney drivers at operators. Mangyayari yan alas 9 hanggang alas 10 ng umaga ngayong araw. At sa impormasyong ating nakalap, nasa P. Garcia na raw itong grupo na ito patungo sa East Avenue. Audrey?
Maraming salamat, Benji Dorango.